Gumawa ako ng sketch sa orbital, observational sketch sa orbital movement ng mga moons ng Jupiter.
4.
Nakita ko na mukhang mas mabilis ang orbital movement ng Gynemede kaysa sa Io saka sa Europa. Pero nung nag-research ako, ang orbital period ng Io ay nasa 1.7 Earth days, ang Europa naman ay nasa 3.5, samantala ang Gynemede ay nasa 7.2 Earth days. Ibig sabihin, mas mabilis ang Io saka Europa. Ang ginamit ko nga pala na telescope ay 4.5 inches na may focal length na 900. Eyepiece ay nasa 12.5 mm. Nasa degree siya ay na 60 degree, at ang location ko naman ay sa province of Albay.